Hello.
3樓，3樓 third floor。
Magaganda yung texture ng kanilang mga damit dito. Napili ng friend ko. Yung iba bago pa lang nagdi-display. Ayan o. Michael Kors. Uy, ang ganda nito oh. May mga perfume din sila. Ang ganda. Sa mga mahihilig sa Crocs, madami rin ditong mga Crocs. 2 for 180. Magaganda naman din yung kanilang tela. Ang daming pagpipilian. Ito, tagbe-20. Nakapili ka na, Day? Ano yan? Uy, maganda. Simple lang. Pang regalo mo ba?
Birthday niya nga sa ano.
Mahilig ba siya sa ano? Sa malalaki?
No more sizes. No more sizes.
9. Pag isa.
98.
Pag tatlo, 200.
No, this is fixed price.
No, fixed price. Give me cheaper.
冇啊，朋友。
Please, please. Little, little.
Pabalik na kami dun sa MTR. Nakabili na yung kasama. Mga branded na mga gamit. Dayo, ang ganda, Day, oh. Day. Ang ganda.
Scarf. Diba, pwede sa ano?
Oh, scarf. Oh, kahit ito, oh, ang ganda. Mga, oh, mga branded nga.
May ano na siya. Ang galing.
Same same sila ng nasa mall.
Tapos mas mahal dito.
Oo, mas mahal lang sa mall. Pero pareho lang din yung texture niya.
Tignan mo yung ano niya, oh.
Oo.
Celine.
Celine, Chanel, oh. Same lang sila. Uy, ang ganda, Day.
Prada. Prada.
Day.
Uy, ang ganda,
Ang ganda nga niya.
Ay, hala.
Di ba?
Putik na yan. Ay, sorry. <laughs> Ang OA.
<laughs> Hindi, ah, ang ganda kasi. Maano ka? Nandito nga lang yung mga ano, mga... Ay, sorry, sorry. Kung mamimili kayo dito sa Mongkok, dito na kayo sa exit ito, mas mabilis. Nakasimba rin ako dito.
Agoy. Wala lagi hangin diri, di mapatay ko. Yun lang. Pareho tayo, appear. Hindi ako mahilig sa ano, sa soft drink. Sige lang, ikot mo lang yan.
Wala na? Wala na. Hindi.
Uy, butterfly, oh, butterfly. Uy, bilisan niyo ah. Ako'y maliligsan dito. <laughs> Dito nyo lang makita sa Hong Kong yan, yung madam, madam, madam na madam <laughs> ka ng dating tapos gumuguyod ka ng ganyan. <laughs>